Good morning mga kapitik. Yan, the sun came out, sabi ni Andres. Ito po si na Mami Janet, nagpapainit. O baka maipit ang kamay mo ha, careful. Eh si Bobby.
Saya-saya si Bobby.
<laughs> Mami, kanina pa ni Andres tinuturo yun ha.
Ano, ano daw yun?
Yung guava. Siya ang papipitasin ko. Okay. Where's the guava? Where? Okay. Pipitasin natin ha. Pipitasin ni Ay ang guava, Mami.
Hindi na pa nga niya yung tinuturo-turo.
They're so big. Wow. I will get. I will get so big. Get. Bilis.
This one?
Yes, go. Oh, oh, <laughs> hindi pa kaya, Mami.
Bilis! Go!
Okay, Daddy.
Ah, may mga na ano na pala dyan, no?
Yeah.
Wow, nabal.
Go there.
Oh, so big, Mami.
I'm so big.
<laughs>
Can I see, Ayi? Can I see?
I'm big Baba. I'm so big.
Ihatid ko lang si Mader saka si Mahal sa S M Calamba.
Oo. Bale, mag, ah, ano, ko-commute na lang sila nanay.
Mm-mm.
At si daddy po ay may mga tatapusin pa, oh.
<laughs> Tambak na.
Tambak pa. Ay, hindi pa na.
Naging tambakan natin ito nung maulan.
Oo.
So, ayusin ko rin ito. Medyo the sun came out na. Guys na tayo dito.
Pati yung maigit uh, kasama ni nanay si Mahal.
Yes.
May kasama si nanay magbiyahe.
Oh, yes. Oh, careful ha, careful.
Nung paparito ay, oh, si, si, ay nihatid po ni Camelot at ni Bal hanggang Calamba.
Ah, yep. Hanggang Calamba din. Hanggang S M Calamba din.
At sila ay may ginawa pang iba ni Bal.
Yes.
Pero ngayon naman ay ihatid mo rin sa S M Calamba.
Yan. Yan. At thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. At okay naman yung check-up ni Mother.
Mm-mm.
Lahat. May in-adjust lang sa kanyang gamot.
Mm-mm.
Tapos nire-require din siya ng mga, yun na nga, yung diet, saka kung ano-ano.
Mm, exercise din.
Oo, ganun. Pero pinapabalik siya ng November.
Mm.
Siyempre, ganun talaga pagka yung parang kailangan mo nang i-monitor, i-maintain yung iyong health, lalo kapag ka may edad na.
So dear.
What?
Si nanay din ay nakabili na ng gamot.
Hindi pa. Dadaan pa kami mamaya ng Mercury.
Ah, dadaan pa.
Oo.
Mm, dadaan pa.
At kagabi nga kami ginabi na.
Oo, hindi na nakabilihan eh.
Oo, eh doon eh, doon pa naman sa yung Mercury sa Tagaytay laging punuan.
Saka minsan ay sold out doon yung gamot ni nanay.
Sabi ko dito na lang tayo ah. Yung binibilhan ng mama sa Paseo.
Sa Paseo.
Oo.
At sa probinsya po, ay wala yung mga gamot ni nanay. Kaya kailangan niyang, kailangan makabili dito.
Kailangan makabili kami, oo.
Okay! Sasama pa ba yan?
Oo.
Hindi na. Dito lang kami.
Huwag na, mami. Nahirapan ako yung pabalik.
Oo.
At si Naro sa likod ko.
Oo.
Siya hindi gusto niya may katabi unless nakasama ka. Pag hindi pupunta yun sa unahan ko, hindi pwede.
Okay, kainin nyo na yan, ma'am. Oh, bye-bye, Ate Mahal. Andres is sad. Andres, are you sad?
No.
<laughs> It's okay to be sad.
<laughs>
Si Bobby, kumalong na kay Mader. Siya mismo lumapit, no?
Nagyak. Yes. Nagyakap na siya. Tapos clap, clap, clap.
Yes. Oh, mami, hindi pa rin ako makapaniwala dito, ah.
Maganda, oo, Daddy. Ako rin nga hindi makapaniwala. Kung hindi ka makapaniwala, ako din. Kaysa nga naman ipagawa natin ay malaki po ang matitipid namin.
<laughs> Yes.
Malaki matitipid.
Yes. Salamat po. Thank you, Lord, that uh, nagawan ko ng katarong. <laughs> So, yan ay cabinet na lang. Yun yung challenge dyan sa akin dito eh, yung sliding. Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Pero meron na ako in mind. <laughs> Si Mami naiyak-iyak pa dun sa aking uh, D I Y. <laughs> Let's go! Ihatid ko na po sila. Si Mader, saka si Mahal sa S M Calamba. Let's go, Nanay! Kaya na po si Nanay, sumakay na. Iniintay lang namin si Mahal. Payo na. At ihahatid ko na po sila sa S M Calamba. Yan, thank you, Lord. At okay naman po ang check-up ni Mader. At mainit na rin ngayon. Wow. Sana magtuloy-tuloy na po ang init. Ayan na po. Nandito na kami sa Paseo. At bibili lang si Mader doon na sa Mercury ng mga gamot. Dahil kahapon po ay kami ginabi na, hindi na siya nakabili. So sasamahan siya ni Mahal. Ayan, dito lang ako sa gilid ng kalsada. At after po nitong makabili ay saka ko pa sila ihahatid sa S M Calamba, sa terminal. Ayan. Dito na po kami sa terminal. How? Para naman nag-abroad. Eh, ilang araw lang naman ay. Daming dala. Ni Mahal. Madamit ni Mahal. Iya. Wala nang naiwan doon. Ha?
Dati na makita ni mga
<laughs> Ay, ngayon na may bukas na ang S M. Yung tubigan mo na, nay, baka naiwan mo, hindi. Infanta po, Infanta. Tat- dalawa lang, dalawa. Ah. Ito, malawag pa.
Ayan na po, thank you Lord. At uh, hindi pa naman puno, pero konti na lang. Yan. Konti na lang. Uh, lima na lang. Bali, papasok muna ako ng S M. May pinapacheck lang si Mami Janet. Ayan guys, may chinek lang ako. Pero medyo mga pricey. Kaya maganda talaga pag minsan online or doon sa mga hardware lang sa tabing kalsada malapit sa amin, mas mura ang mga gamit. Uwi na rin po ako para maituloy ko na yung aking D I Y project. May chinek lang naman ako, wala man akong binili. Ano kaya si Mader?
May chinek lang naman ako, wala man akong binili.
Paalis na o ito pa rin? Ay ano, ako'y paalis na.
May chinek lang naman ako, wala man akong binili.
Kapag ka kayo nagugutom may mga <laughs> pabili ka na lang doon sa Jollibee.
Uwi na rin po ako para maituloy ko na yung aking.
Si Mahal. Sige, ingat.
Uwi na rin po ako.
Pagka si Mader ay mag-isa lang at gustong mag-toilet, napunta ng S M I, binabantayan ko yung gamit. Ngayon na may siya mag-isa lang. Ah, ngayon na may kasama niya si Mahal. So, okay lang. Ayan, thank you Lord. Pabalik na po ako. Ayan, thank you Lord. At nandito na po ako sa bahay. Bumili na lang ako ng ulam ni Mami. Ay, namin! Ay, na, where's this ay, my boy? Where Ate Mahal? Where's Ate Mahal?
Hi!
Huh, my boy?
Pahinga muna si Mami Janet sa pagluto for today.
Yes. Mami, Andres is sad.
Ah, uh-uh.
Are you sad?
No.
Because Ate Mahal, go home. Is go home with Nanay.
Are you sad?
Are you sad, my boy?
No.
No, it's not sad, Daddy.
<laughs>
What is that, Daddy? Diyan ako excited.
Okay. <laughs>
Thank you.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
So, nandito na po ako sa bahay, guys. At uh, kanina lamang ay hinatid ko si Mader. So, ito po yung ating gagawa ng cabinet. Yan. Ito pala yung aking ginawa, guys. Ayan, no? Yan, lapat naman. Yan. Ito po ay hindi ko na pipinturahan. May mga nagko-comment na pinturahan ko daw. Ito po hindi ko na pipinturahan. At ang ilalagay nga po natin ay yung floated P V C panel, kung tawagin.
So yun po ay parang alternatives ng pintura. Kapag wala nun, pipinturahan mo. Pero kapag kalalagyan mo nun, hindi mo na siya lalagyan ng pintura kasi tatakpan mo din lang naman. At saka mas kapit po siya kapag ka ganitong ano, direct sa wood. Mas kapit yung uh, dikit. Yan. So, sa ngayon po, pagdating ko kanina, sabi ko kay Mami Janet, ay ako muna yung magre-rest. So kami po yung natulog ng mga bata. Day off po ngayon. <laughs> Day off ngayon. Pagkagising naman ngayon, after magkape, ay parang ako'y naiinip din at uh, gusto kong may gagawin pa rin. So ngayon po, dodrawingan ko na siya. Saan dito yung cabinet, saan dito yung T V, para makita na lalagyan na natin ng layout, guys. So bali ito po ah, itong patungan na ito, ay ilalagay ko dito ah, guys. Yan. Doon ko po siya ilalagay. Pero bago yon, lalagyan ko muna dito ng cabinet. So para mag pagtatabihin ko, meron ako ditong shelves, saka pag ano naman, ito ah. So para maging uniform lang tingnan, siguro kukunin ko yung laki nito. Yan, thirteen. At ganun din kalaki yung shelf na gagawin natin, thirteen dito ah. Yan, nandito po si Bobby, maingay. <laughs> Yung dalawa, kakagising po ng mga yan. So, yan, ganito po kalaki yung cabinet. Para lang uniform tingnan. Ay ganun din ang aking idodrawing.
Si Daddy po ay nagsisimula na at si Andres ay gusto daw ipakita kay Daddy yung kanyang two tails. Oh, show Daddy.
You have tails, where? This one.
Very creative si Andres.
<laughs> Yes. Pwede ko bang gamitin ko itong kay Ayina, ano?
Ay, sige, hiramin mo. Okay, Daddy will borrow the color, okay? Ito po ay binili ko sa Kabeshi. Dito yung dalawa. Doon. Bobby! Aba, si Bobby. Naakit na dito, ah.
Bobby, no.
Bobby! Ah, dito muna ako kay Bobby. Talaga naman.
Kita ba, mami, yung green?
Ah, kitang-kita. Yan naman po ay okay lang na drawingan at tatakpan nga po ni Daddy ng fluted panel. Pero yun ay wala pa ikawhan eh.
Wala.
Ah, naghahanap pa lang si Daddy ng iba pang materyales doon.
Mahal din, mami.
Magkano ang isa na yun?
Nasa... Pagka sa hardware ka bibili, nasa four hundred.
Mm-mm. Wow, ang isa?
Yes.
Oh, mahal lang eh.
Ay. Wait, kailangan ko lang pa.
Makit na sa upuan.
Sabi ko ako'y bukas na magtatrabaho eh. Biglang nainip. Ayan, mami.
Ba, may gumaya sa'yo.
<laughs>
Yan ang boys. Oh, yan na. May isa pa. May dalawa na. Kung busy si Bob, Daddy, eh busy rin po itong dalawa. May mga naka nakakalat na sa floor. Maganda nga, Daddy, na nakikita kanyang kanyang itong dalawang gumagawa. Sila ay nagig, nagkakaroon na ng ano.
Imagination.
Mm-mm.
Yan, hanggang dun lang, mami.
Okay.
Tapos, gaano naman yung ano niya, distance. Mga ganito lang siguro. Oo, oh, ba- ay, wait.
Need to be...
Gagayahin ko lang to.
Ay, oo, no?
Para uniform.
Oo, tama. Oh, be careful, ha? Halika dito. Hmm. Ako naman ay nakaalalay kay Bobby.
Meron nga pala akong yung ano, four. Ayan, this one. Ang height nun ay forty-two. Yan, ganyan mami ang height ng isa.
Mm-mm.
O gusto mo yung mas mababa ng kaunti. Ganyan talaga na.
Mm-mm.
Para mataas.
So, susugatan ko na siya lahat. Lahat. forty-two. Ang ano, wow. Visual. Ayan.
Oh, wag kang basta-basta bababa. At meron kang assistant sa ilalim. Oh.
Okay, give Andres the crayon so he also can draw.
Okay, Andres.
I will I will let Ayik draw. So this is the cabinet, Mami. One, two, three, four, five.
Uh-huh.
Yung pinakataas, tatakpan ko na lang.
Uh-huh.
Saka yung pinakababa, tatakpan.
Uh-huh.
Ganon.
Okay, Mommy will open. What color do you need?
Red.
Red, okay. I gave Andres the red color.
Green!
Parang nahihiya pa siya mag-draw.
Blue. No, you can draw.
Pussy.
Sabihin mo, Daddy, can draw. You want to draw?
Yes.
Okay, draw there.
Mm.
Draw the apple. Nahihiya pa.
Mm. <laughs> Ito yung, ililipat ko dito yung, yung patungan ngayon, ngayon ng T V.
Ah, ah.
Ano tawag doon?
T V ra T V console.
T V rack. Yep.
T V console.
So ito yan.
This one. Seven.
So, ito po yung T V console, mga kabeshi.
Do this one.
This one, no, this one. Sa baba.
Sa baba.
Yan. Yan yan. Drawingan ko rin ito ah.
Mommy, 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 I want to do this one.
Okay, you can draw that.
Look, that is drawing!
Mm-hmm.
I also can draw.
Straight line. That is doing the straight line. What is that? Square. Where's the square? Where is the rectangle? Ay, Ay knows the shapes na.
So ito yun.
Ah, there.
This one, mami. Itong laki na to.
What is this? Is red.
Yes. Where is the rectangle?
The
There.
So, Mami, okay lang na may space dito, hindi nakadikit.
Ah?
Gawa ng ito ay parang uh, electric fan.
Ah. Sure.
Hindi, electric fan.
Ah, electric fan. Ah.
So, kapag nakasara siya, hindi malagi nakabukas ang shoe rack. So, may electric fan lang dito. Kaya ganun-ganon. Kaya lalagyan ko ng saksakan dyan. Tapos electric fan. Tapos yun, yung shoe rack. No? Kaya sinagad ko talaga dito yung nakadikit. Ito yung, yung shelf pataas. Tapos ito naman yung patungan ng T V. Nakadikit siya. So ngayon, susukatin ko na yung...
That's right. This
<laughs> That's right!
and this one is right in there.
<laughs> That's right. It's rectangle.
Yes, yung T V. Susukatin na natin.
What is the shelter? What is shelter by the law?
Where is happy face?
Happy! Galing ni Bobby, Daddy. He knows. Kinalat na po ni Bobby ito ah.
What dear?
Yes.
Right, right, right,
Ito ay one forty, ah, one fifty.
over.
Mga ninety. Yan. ninety.
Six, seven, six, seven,
Hmm. one fifty-seven.
six, seven. Huh?
one fifty-seven.
Huh?
Huh? <laughs>
one fifty-seven. Hindi niya alam yun, yung one hundred. Hanggang one hundred pa lang siya.
one hundred fifty-seven. You don't know the one hundred fifty-seven?
One, hanggang one hundred pa lang po si Andres.
Tapos this one is ninety.
Kaya siya nagulat. Ha? Eh, akala ko lang ay hanggang one hundred.
Hanggang forty siguro.
Ay, tuwan, tuwa.
Ay, yeah, yeah. one forty. <laughs> Tuwan-tuwa naman yan, ba?
Oh, dandan ka lang, Daddy, ha? At ma- manandiyan sa harapan mo yung isa naman.
Mm.
Pag ikay tatalikod, ikay mag-iingat. At kapag ikay gagalaw, wag basta-basta. At maraming babies.
Maraming assistant.
Maraming assistant, di pwedeng pabilis-bilis ang kilos.
Tumingin pa naman ako eh.
Oo, nagmamadali.
Nawawala sa isip ko to.
Mm.
Meron nga palang makulit dito.
Oh, the crayon.
Oh, the dinosaur eat the crayon, Daddy.
Mommy, Nana.
Nana crayon, the dinosaur eat na daw the crayons. Oh, kulit.
Mommy.
Pwede yun dito. Saka dyan.
Mommy, wait.
Oh. <laughs> Oh.
T V.
Okay, read and dress.
T B.
<laughs>
Eh. Ito naman ay... Ano to? Shelves. Ano ang spelling ng shelves, mami? She. Ganyan. Shelf. <laughs> O V E. V E.
Kaya mo na.
V E. Tapos ito naman yung rack.
Uh, read and dress.
D D. B A C S A.
<laughs> Ni Bobby. Priceless naman ang kasiyahan ni Bobby. Pakala niya laro-laro.
Siguro ito pwede ko nang ipantay doon na. Dudugtungan ko. Re-referring ko.
Mm.
Oh, it's I.
Para magandang tingnan na.
Mm.
I mean I.
Hindi kapos.
I mean it's I.
Hindi kapos, Dad, no?
Yes, kapos eh.
I mean it's I.
Heram.
I mean
So, madilim na po.
Dinosaur on the T V.
Bali, ito yung magiging itsura, guys. Yan. Ito yung shelves.
I cannot do it.
Ito yung T V.
What?
I cannot do it.
Yan.
You can do it.
Kasya dito ang fifty-five sixty-five pero yung sa amin ay forty-nine.
Try.
Gawa ng nilakihan ko ito. Ang plano ni Mami Janet ay meron daw kulay puti. Ano yun? Yung may puti sa gitna na. Tapos doon may kakapit yung T V. Hindi puro ganun. Kaya ang lalagyan lang natin, Mami, ng floated panel. Ito lang. This one taas. Tapos ito lang, ito. This one.
Oo.
Yun lang may mga floated panel. Saka this one.
May pangkat ka ng bloated panel mo.
Yun din yung pangkat. Yun na may pareho lang.
Ah, yun din.
Yung pangkat ko ng wood. Yun din yun.
Give me what?
Yan. Tapos ito po ay rock. Nasa T V. Ito yung shelves. Tapos ito white. Color white lang.
Dapat pala yung iyong pandikit, Daddy, meron kang pang-pump para malinis.
Yep. Ah.
Walang kapag yung parang face, ano, maduming tingnan.
Yeah. Mahal din yun eh.
Search.
Kaya ang binili ko yung di plastic lang na pinipiga.
Ah.
<laughs> Yes.
Madumi lang tingnan ha.
So, ayan po ang magiging itsura, guys. Ayan, medyo madilim na, hindi nakita. Madilim na ba?
Hindi pa naman.
Ayan, kita pa naman pala dito, na?
Ah.
Okay, I Andres can draw na. So, bukas, ang unahin ko po ito ah. Another challenge.
Mga cabinet.
Bawat ginagawa ko ay lahat ay first time ko.
Mm.
Nung ako'y nag-cut ng, ang tawag doon, na ang metal paring, nagbutas ako ng tiles, tapos pinagpapako ko sila.
Ng plywood. I will draw. I will draw a lion.
First time ko po. So, okay naman. So, ngayon, nung nag-cut naman ako ng wood, at uh, pinaglalagay ko yan, first time. Bukas naman, first time din ako magagawa nitong ano ah, shelves dito.
Oh.
Whoa, yeah, yeah.
Oh, lion.
Yan. After nun, ay ito na ah.
Oh. Oh, lion.
Unahin ko yun na. Kailangan ma-practice muna ako kasi po natututo.
Oh, lion.
Kapag habang ginagawa ko yun, may mga natutuklasan ako na technique or may natututunan ako kung paano mag yung tamang ano, cabinet.
Lion.
So, uh, pag nagawa ko yon, dito na po.
Here's the lion. How about I
Ito yung medyo talagang mahirap eh. Kailangan pull out po ito eh.
dinosaur?
Pull out na ganun tapos nandun yung shoe rack. So, medyo madugo.
Okay, mommy will draw nine.
Yan. Pero sa ngayon, ito muna. Yan. Salamat po sa inyo. At binabasa po namin lahat ng inyong comment. Marami namang natuwa, Mami.
Oo, marami nga.
Yan. Salamat po. Kami po natutuwa rin na kahit papaano ay nabigyan ng katarungan. Pwede bang ganyan na lang? <laughs> Pinturahan na. <laughs> Pwede rin po. Pinturahan mo ng white lang saka maaanuhin mo. Ang tawag dito? Yung mamasilyahin.
Yes.
Ay, ano na siya. Para na siyang semento. Cool, Mommy will is drawing T-Rex.
T-Rex.
<laughs>
T-Rex.
Why? Mommy, I
Yes, okay, you can draw there na. Daddy will give you permission.
Okay.
Yan, ganun po.
The bird.
Merong kulay white sa gitna.
The bird. The bird is
Hindi basta po diretso lang na panel.
What do you want me to draw?
Yan.
The bird show up.
Bird?
Yes.
Bird. Bird.
Yan, salamat po sa inyong panonood, guys. Huwag bibitiw po. Sana ay matapos ko ito.
I asked Daddy to draw the bird.
<laughs> Yan, salamat po sa inyo, mga comment at panonood.
I don't know.
Continue to like and subscribe. Bye-bye, Mami. Bye-bye, guys.
Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye.
<laughs>
I want me bird.
Yan, shout out din po kay Ninang Minminin Arlene. Sabi nga nila ay mas maganda daw nga na naka-ano mami, naka-wall mount ang T V. Mas safe sa mga toddler, sa bata. Dahil marami ng insidente na ang T V ay nahuhulog, nahuhulugan. Dahil syempre makukulit ang mga kids, ang mga toddler. So mas safe na naka-mount sa wall. Yan. Kaya yun po yung aking target talaga. <laughs> Di ba, Bobby? Bobby?
Daddy, Daddy, this not C.
Yes. Okay.
E.
<laughs>
Daddy, it's not C.
It's, it's C.
Not see.
Duck.
Can see. Yeah.
Rock. It's C. Oh, ginawa niyang ano, di na baliktad.
<laughs> Uh, ano, three D. <laughs>
<laughs> Okay, you can draw anything you want.
Ah, galing. Tatay din.
Natayo na po ito na.
Oh!
If anyone, then, knows the good they ought to do, and doesn't do it, it is sin for them. James four seventeen N I V.